Bakit kinatatakutan ng mundo ang mga sundalong Pilipino? Hindi dahil sa may pinakamalakas na armas o pinakabagong teknolohiya, hindi dahil paulit-ulit. Sa mga digmaan sa buong mundo, napatunayan ng mga mandirigmang Pilipino na halos imposibleng sirain. Tinawag sila ng mga kaaway na mga multo sa bundok, tinawag din sila ng mga kaalyado ng mga tagapagligtas at naaalala sila ng kasaysayan bilang mga mandirigma na lumalaban sa mga limitasyon ng katatagan ng tao. Mula sa mga desperadong labanan ng ikalawang digmaang pandaigdig hanggang sa mga nagyeyelong larangan ng Korea hanggang sa mga modernong misyon kung saan sila ay humaharap sa mga imposibleng kalaban, ang sundalong Pilipino ay nagtayo ng isang rebolusyon na nagpapatigil sa mga pinakamalakas na hukbo. Balikan natin ang 1941. Nagsimula na ang pagsalakay ng Hapon sa Pilipinas. Ang imperyo ng Hapon ay nasa tuktok, hindi mapipigilan, nakakatakot, na dumudurog sa lahat ng nasa landas nito. Akala ng lahat ay babagsak ang Pilipinas sa loob ng ilang araw. Pagkatapos ng lahat, ang mga sundalong nagtatanggol sa mga isla ay hindi gaanong armado. Ang ilan ay walang helmet, ang ilan ay may mga rifle na madaling masira. Ang iba ay lumaban gamit lamang ang mga bolo, ang mga kurbadong kutsilyo na ginagamit sa pagsasaka. Marami ang walang tamang bota. Lumaban sila sa mga sira-sirang sandalyas o walang sapin. Hinarap nila ang isa sa pinakamalakas na militar sa mundo na halos walang anuman maliban sa katapangan. At gayon pa man, nakita ng mundo na may pagkamangha habang ang mga tropang Pilipino at Amerikano ay tumagal ng ilang buwan sa labanan ng Bataan. Ang inaasahang mabilis na tagumpay ng Hapon ay naging isang mahabang digmaan ng pagod. Nagugutom, may sakit at nauubusan ng bala, ang mga nagtatanggol ay tumangging sumuko. Pinakulo ang balat ng sapatos ang kinain ng mga sundalo. Ang iba ay lumaban gamit ang mga bayoneta matapos maubusan ng bala. At gayon paman, nanatili sila sa kanilang pwesto. Isang general ng Hapon na natigilan sa kanilang katapangan ay inamin na hindi siya nakaranas ng ganitong paglaban. Ang Pilipinas ay inaasahang babagsak sa loob ng ilang linggo. Sa halip, ang Bataan ay naging simbolo ng katapangan sa ilalim ng mga imposibleng kalagayan. Ngunit narito ang kahanga-hangang bahagi. Nang bumagsak ang Bataan noong Abril 1942, ang kwento ng diwa ng mandirigmang Pilipino ay hindi natapos. Mula sa abo, isang bagong uri ng hukbo ang isinilang. Ang mga gerilyang Pilipino ay bumangon sa mga burol at bundok. Ang mga magsasaka ay naging mga mandirigma. Ang mga guro ay naging mga espiya. Ang mga mangingisda ay naging mga saboteyador. Sila ay nasa lahat ng dako at wala na sumasalakay ng may katumpakan ng mga anino. Pinabagsak nila ang mga linya ng supply, inambus ang mga convoy, niligtas ang mga nahuling sundalo, at nagpadala ng mahalagang impormasyon sa mga kaalyado. Tinawag sila ng mga Hapon na mga bandido, ngunit sa katotohanan, sila ay isang hindi nakikitang hukbo.
At ginawa nila ang okupasyon ng Hapon na isang bangungot.